Rematch. Galing kami sa pagkatalo kaya di na ako nag-aksaya ng panahon. Nagmadali na ako para mas maaga kami matalo. De joke lang. Mm-mm. Umandar na din kaagad ang depensa ni Russell. Bahagya na ding humigpit ang depensa namin kay Shotty. Kaya lang, we forgot about the show, my lord. Buti na lang talaga medyo off si Shotty dito sa rematch na to. Umuungol pa na parang tennis player. Pero hindi rin magtatagal ang ligaya namin.
Oh, shit!
Alam mo, kasalanan din namin eh. Masyado kaming napamahal sa tres. Patay na naman ang butiki. Kaya ilapit na natin ang mga tira. Captain Hook muna tayo. And Shotty the shooter strikes again. Napamahal na naman sa tres pero buti minahal na din niya ako. Tawagin nga nating double corruption play ang play na to kasi stolen, tapos ulit, stolen, double nakaw, double corruption. Napamahal sa tres, pag-ibig sa kalaban.
Wala. Ay, nako.
Ilapit nga natin ulit. Yan, lamang na naman kami. Kaya lang sa off game ni Shotty, may mga play siya na parang naka-on na rin siya. Mm-mm. Tablado na kami. At bilang second game na namin, pagod na ako. At nag-request ako ng break, two minutes. Kaya lang habang nasa break, nagkalimutan kaming apat na tablado nga pala kami. Naiba ng one point ang score. Ako pa mismo ang nagsabi, mm-mm. Ay siya, lesson learned. No more break times during games. Pero life goes on, wala na tayong magagawa. Video editor from the future na ang nakapansin eh. Mm-mm. Idaan na lang natin sa Captain Hook. Patay na naman ang butiki. Pambihira. Kami pa naman ni Russell ang taga dito.
Nine. Seven, nine.
Siguro dala na din ng pagod kaya nagsesettle na lang kami sa tres.
Uy, gago na ilang ako.
Pero kahit off game si Shoti, bantayan pa rin boards. And at the same time, do not forget about the show, my lord. E J is plakak! Matapos niyan ay tinanong ko siya kung okay lang ba na i-post ko sa Chambalero ang video na to. Aba, ang bilis umoo, mm-mm. Ay siya plok, two more games to come from A R Garden, Jimenez, Misamis Occidental.